Ayan mga idol, bago natin ipagpatuloy ang ating mga video, papasukin muna natin ang ating malupitang intro. Intro, pasok! Ayan mga idol, mayroon na naman tayong pagkakaabalahan mga idol. Maraming salamat sa nagbigay nitong ano na to, uh, project na to. Ano pala to mga idol? Uh, Robinson Butuan. Tawid dagat yung project natin mga idol. Ayan oh. Parang ano siya mga idol, parang tore. Bali may katangkaran to mga idol kasi ano, ayan oh. Bali total finish niya talaga six hundred twenty. Kasama yung flag mga idol, kaya uh, daming putol ang ginawa ko dyan mga idol para ano, hindi mahirap ikarga. Ito mga idol, ito uh, hiwalay din yan. Tapos ito putol din yan hanggang dito mga idol. Tapos ito putol din to. Tsaka ito putol din yan mga idol. Tapos itong pinakapaan niya, ayan, putol din yan mga idol. Tapos ito naman putol din. Tapos ito dikalas din yan mga idol. Tapos ito dikalas din yan. Medyo tatlong linggo tayong walang project mga idol, kaya maraming salamat sa nagbigay nito mga idol. Uh, mayroon na naman tayong pagkakaabalahan. Bali ako yung, kami yung magkakakarpintero mga idol. Ayan o, oh, Jerry. Tapos yung kapatid naman natin, yun yung mag-ano, magpipintura kasi yung linya ng mga idol pagpipintura. Pangatlo kong kapatid mga idol, Rick Boy at Chico. Bali ito mga idol, ito. Pag pumasok ka dito mga idol, dire-diretso ka dyan. Tagos ka dito. Tapos pag galing ka naman dito mga idol, pwede ka rin dumiretso dito. Kasi may pinto to mga idol, ayan. Papakita ko sa inyo yung isang layout na may pinto. Ayan, ito yung detalye naman mga idol sa pinaka ano. Yan, pagka tinanggalan mo na ng pinto, tinapyasan mo kasi bilog mga idol. seventy-five na lang. Ay, itong ano, seventy-five, ito yung ano, sintra yung ginamit ko dito mga idol. Pag tinanggalan mo na ng ano mga idol para sa pinto, maging one hundred na lang, one meter. Yung bilog niya, one twenty talaga mga idol. Ayan, one twenty. Tapos yung pinagpapatungan, ano, baseboard o platform one eighty-five mga idol. Ayan. Ito siya mga idol yung sinasabi kong may pinto. May butas, ayan.
Ito. Dito kasi naka side view mga idol eh. Ayan o, naka side view. Sa gilid siya. Ito yon yung parang gumanon. Yan yun siya mga idol. Ito na yan pagka nasa harap ka. Ayan. Tapos ito naman mga idol, ito, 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 ito. Yan, parang nakaangat, di ba? Para pumantay siya doon mga idol, para hindi matisod yung tao. Ito yan. Ayan. Ayan na, ayan. Ito yung pinagpapatungan, ito yung bilog, ayan. Ito yung mga idol. Ayan, yan, yan. Tapos, bali anim kami gumawa nito mga idol. Isang linggo namin natapos. Ito, ito, ito. Yan. Isang linggo yan natapos mga idol. Bali tapos na yan sa carpentry. Sa ano na lang, sa pintor ang wala. Isang linggo yan mga idol ba natapos namin. Tapos, bali ano yan mga idol eh. Apat na piraso. Isang matangkad. Ah, dalawa yung matangkad, dalawa rin hindi gaano. Ito naman siya mga idol, yung kasunod natin gagawin. Ganon din to, butuan din. Robinson butuan mga idol. Dumami lang siya mga idol, yung ganito niya. Dumami lang. Yan, naging tatlo. Diba, pansinin mo dito, pansinin natin dito mga idol. Yan. Yan, pagtabihin natin. Di ba? Ito dalawa lang mga idol. Dito tatlo. Yan. Kaso lang, mababa to mga idol. Ayan. three hundred lang siya. Ito namang isa, five hundred, ah, six hundred twenty. Ganon din to mga idol. Ah, maraming putol din yung gagawin natin. Mas marami siya. Tapos ito, ganon din to, kasama to dyan mga idol. Bali dalawa to mga idol. Yung forma na yan, ito, didikit yan dito. Yan, padikit. Tapos gagawa rin tayo ng isang ganito para dito naman sa kabilang side. Dito. Isa lang yung nilayout nila, pero same size lang naman yan mga idol. Ah, ito yung gagawin natin. Ayan. Ito. Di kalas yan dyan, kalas. Tapos itong bilog, putol yan hanggang dyan. Tapos ito putol din. Ito putol din to mga idol. Yan, putol din, putol. Tapos ito, sintra yung ginamit natin mga idol. Bali tayo na rin yung nag-order mga idol ng ano eh, ng materyales. Ayan oh, yung sinulat natin. Pagpasensya na ng mga idol, medyo uh, malupit yung sulat natin. Ayan. Yan yung lista natin mga idol sa materyales. Kasi pagka binigyan tayo ng project mga idol, tayo na rin yung naglilista ng materyales kung ilan yung magagamit. Kailangan sure ball yung uh, estimate natin ng materyales mga idol. Eh ako pag nag-order ako mga idol, laging may sobra. Bali apat na tindahan to mga idol na gagawin natin. Uh, Wala pa tayo sa isa, hindi pa tapos yung isa. Bali may tatlo pa tayo mga idol. Kaya maraming salamat sa mga uh, boss natin na nagbigay nito mga idol. Para magkaroon tayo ng pagkakabalahan. Maraming salamat sa nagbigay nito ng ano, uh, project. Siguro ito mga idol, sa tansya ko mga limang araw namin gagawin kasi anim kaming gumagawa mga idol. Eh, pag nakating na lahat yan, uh, mabilis na yan ano, eh, assemble. Siyempre yung mga bata natin, mga mabibilis naman kumilos mga idol. Kaya sandali lang yan mga idol. Pagkatapos nito, ibang project na naman yung gagawin natin, yung susunod naman mga idol. Ayan, maraming salamat mga idol sa walang sawang uh, suporta mga idol. Bali ito mga idol, nakagawa na ako nito ng uh, isang set niyan, isang ganyan. Bali isang side na lang yung gagawin natin saka ito. Tingnan nyo sa ano, sa introduction ko mga idol, ito na yun. Tumabi ako dito banda dito. Yan, dito ako tumayo mga idol. Andun sa introduction ko makikita nyo mga idol. Ayan, maraming salamat mga idol sa walang sawang sumusuporta sa atin mga idol, sa ating YouTube, Pacheco Vlog, at sa Facebook naman, Jerry Pacheco. Maraming salamat mga idol sa walang sawang suporta niyo mga idol. Ayan, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat mga idol. Bye bye na mga idol. Abangan niyo yung mga susunod nating video. Bye bye.